Sa mga liblib na barangay nito, may mga kwento ng matatandang aswang na nagpapamana ng kanilang kapangyarihan sa mga kamag-anak. Sinasabi rin na sa ilang parte ng kagubatan ng Leyte noon ay may mga aswang na nagtatago sa anyo ng malalaking ibon tulad ng tiktik o wakwak. Pero bukod dito ay marami pang kwento ang naganap at isa dito ang kwento ni Romulo. 1961, Abuyog, Leyte. Mga kabagis, umpisaan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Salamat! Sa mga panahong ito, ayon sa kwento ng iilan, etong si Romulo ay hindi naman isang manggagamot. Pero hindi naman basta ordinaryong tao ito kung patungkol sa espiritual na mga lihim ng kalikasan ang basehan ng pinag-uusapan. Dahil etong si Romulo ay nagtatangan ng isang mutya na tinatawag nilang mutya ng palasyo, na bibihira mo lang marinig sa iba. Dahil ang mutya ng palasyo ay itinuturing na isa sa pinakabihirang uri ng mutya sa mitolohiya ng Pilipinas. Pinapaniwalaang nagtataglay ito ng pambihirang kapangyarihan na kayang magtaboy ng mga nilalang na hindi makamundo, tulad ng mga aswang, maligno at iba pang masasamang espiritu. Karaniwang bilog o oblong ang hugis nito. Malakristal ang itsura na may bahagyang liwanag o ningning na tila kumikislap sa dilim. Ang kulay nito ay maaaring puti, asul o berde. Depende sa enerhiya ng lugar kung saan ito nakuha. At madalas itong natatagpuan sa ilalim ng matandang puno tulad ng balite, nara o lawaan, kung saan sinasabing naninirahan ng mga uri ng mga engkanto na may kaharian tulad ng mga dalakitno na kilala natin at iba pa. Kaya nga sinabing mutya ito ng palasyo. Pero minsan naman ay makikita ito sa loob ng kuweba o lugar na sinasabing bahay ng mga diwata o espiritu ng kalikasan. Mabuti ang mutya na ito o bertudes kung gagamitin mo ito sa kabutihan. Naglalabas ito ng enerhiya na lumilikha ng proteksyon sa may-ari laban sa masasamang elemento. At pinaniniwalaang ang liwanag nito ay nakakabulag o nakakapaso sa mga aswang kapag inilabas na ito sa dilim.
At ayon sa mga haka-haka na nakuha ito ni Romulo sa pamamagitan ng pag-aalay ng bulaklak sa mga engkanto o engkantado ng lugar sa isang puno ng balite. Kasama pa sa pag-aalay na yon ay prutas tulad ng lansones, palaspas at isang tandang na manok na sa harapan o sa mga ugat ng puno na yon, doon mo itataga o puputulin ang ulo nito. Kumbaga pupugutan mo yung manok sa mismong araw ng pagkuha mo ng mutya. Dahil kung ikukumpara mo ito sa mga antingero, parang pagpupondo o pagpupuder ang iyong gagawin. At tulad ng pagpupuder nga, ay aabutin ka pa ng 49 na araw bago mo makuha ito. Kasama ng mga dasal na iyong uulit-ulitin ng kada alas 6 ng hapon. At mas mainam itong gawin kung sisimulan mo to bago ang buwan ng Semana Santa at itapat mo ang araw sa katapusan ng iyong ritual ng Biyernes Santo. At mas magiging malakas pa ang mutya kung masusunod mo ang tinatawag nilang 7 seremonya sa 7 bahagi. Dahil di ba nga, sa 49 na araw, pag hinati mo yun sa 7, ay 7 rin ang lalabas. At sa huling araw nga, paano mo ito makikita? Kadalasan ang mutya ay naglalabas ng sariling liwanag tuwing gabi. Sinasabing lumilitaw ito kapag malinis ang puso at intensyon ng naghahanap. At ayon pa sa kwento noon ni Romulo, sa mga napag-iwanan niya ng kwentong ito, na kapag nangyari iyon, ay kailangan mong makipag-usap o magpakita ng tapang sa mga bantay ng mutya, tulad ng mga duwende o diwata. At kapag nagawa mo na iyon, kapag natagpuan mo na ang mutya, dapat itong kunin gamit ang kamay na nakatakip ang puting tela. At sa huli, huwag mo itong ipakita sa sino man hanggat hindi ka paligtas mula sa lugar. Yun ang gagawin mo bilang isang mortal na tao kung nais mo itong makuha. Pero eto lang ang babala mula dito sa kwento. Kung ang mutya na ito ay ginamit sa kasamaan, maaari itong mawalan ng bisa o magdala ng kamalasan sa buhay nyo na pamilya. Hanggang sa ikatlong henerasyon mo, kung sakaling ikaw ay may mga anak na o supling na.
At sa kwento nga ni Romulo, tahimik ang buhay ni Romulo sa Abuyog noon na isang tipikal na magsasaka na walang inatupag kundi ang kanyang bukid, alagang baka at kalabaw, at may mga ilang alaga ding itong manok sa kanyang bakuran. Binata. Binata pa si Romulo noon na nasa edad 35 na dahil sa mula nung namatay ang kanyang huling naging nobya ay hindi na rin ito muling nanligaw pa ng iba sa kanilang baryo. Ngunit sa likod ng simpleng anyo niya ay isang lihim na matagal na niyang kinalimutan para sa lahat. Yun ang kanyang itinatago. Dahil alam niyo ba na si Romulo, sa maniwala kahit hindi, ay anak siya ng isang diwata at isang taong mortal. At yun na rin lang ang dahilan ng pagkawala ng kanyang ama. Pero hindi namang kumpirmadong namatay ang ama noon ni Romulo, kundi basta na lamang itong nawala na parang bula. At sa lihim nga na ito, na kahit pilit mang itago ni Romulo, ay di rin niya ito natakasan dahil ito ang katotohanan sa mundong kanyang ginagalawan. Dahil sa kabila ng mga tahimik na panahon na nagdaan sa kanyang pamumuhay, ng isang araw, habang nag-aani ito ng kanyang pananim, siya lang mag-isa, walang kasama. Pahapon na at medyo palamig na rin ang simoy ng hangin sa kabukiran nang mapansin niya ang paglalakad ng ilang kalalakihan na di kalayuan sa kanyang bukirin na sinasaka. Nung habang malayo pa ang mga yon, nasa 3 o 4 ang tingin niya sa bilang nila. Parang may kakaibang nararamdaman na nun si Romulo sa mga ito, sapagkat kalahating engkanto nga si Romulo ay may mga kakayahan itong makiramdam sa mga kakaibang bagay o sa mga kakaibang lalang pa na hindi kayang gawin ng isang normal na tao. Isang kakayahan na nakuha niya sa kalahati nitong katauhan. Ngunit kahit naramdaman man ni Romulo iyon, ay ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang gawain. Dahil nga malayo pa naman ang mga taong iyon sa kanya. Pero sa minuto lamang, nang tinitipon na ni Romulo ang palay na kanyang nagapas, pagkatayo niya, upang sana ay unate ng bewang nitong nangangawit sa pagkakayuko. Hoy! Ikaw si Romulo, hindi ba? Boses na garalgal na nanggaling malapit sa likod niya. Kaya naman na biglang napalingon nun si Romulo. Ngunit hindi pa nun agad na sumagot si Romulo. Bagkus ay pinakatitigan niya ang apat na kalalakihan na halos ilang dipa na lang ang layo sa kanya. Napakabilis nga ng pagdating ng mga yon.
Seryoso ang mukha ng mga kalalakihan na yon. Pati si Romulo ay napaseryoso din naman sa pagtingin sa mga ito. At sa mga ilang minuto ng katahimikan. Sino? Sino ang nagtatanong sa inyo? Tanong naman ni Romulo ng seryoso. Ako! Ako ang nagtatanong, Binatilyo! Wika nung isa na nasa gitna ng mga kalalakihan na nakikita naman ni Romulo sa sitwasyon na parang yun ang pinakapinuno ng apat na ito. Oo, ako nga mga ginoo. Ano ba ang maipaglilingkod ko sa inyo? Medyo maayos pa naman na sagot ni Romulo ng mga sandaling iyon. Pero ang totoo, nararamdaman niyang mga kaaway ang mga lalang na nasa harapan niya. Dahil alam niyang mga aswang, mga aswang ang kaharap ni Romulo. Sigurado yun ni Romulo dahil una, sa pang-amoy pa lang niya na pangsumpa, may kakaibang amoy ang mga aswang na hindi naaamoy ng karaniwang tao. Ngunit si Romulo ay may kakayahang masinghot ito sa hangin. Isang amoy na maghalong bulok na prutas at dugo kapag nasa malapit na ang aswang. At nararamdaman pa nito na bumibigat ang hangin sa paligid. Pangalawa, si Romulo ay may kakayahang makarinig ng mga bulong na galing sa kalikasan, sa mga puno, ibon o kahit sa hangin na nagsasabi kung aswang ang taong kaharap niya o nasa paligid niya. At ang ikatlo, kapag hinawakan na ni Romulo ang isang tao, mararamdaman niya ang lamig at malabalat nilang ahas kung sila ay aswang nga. Kahit na ano pa ang itsura nila, kahit na nagbabalat kayo ito na tao. Dahil dito ay nakakasigurado nga si Romulo na mga kaaway o walang intensyon na mabuti ang mga lalang na yon sa kanya ng mga sandaling ito. Kaya naman napapahigpit na noon si Romulo sa pagkakahawak niya sa puluhan ng kanyang karit o patalim nga na pinanggagapas dahil apat ang kanyang kaharap. Nang sumagot ulit ang lalaki na may katandaan na rin na parang siya ngang pinuno. Dediretsahin na kita, Romulo Elibaso! Banggit nito ng buong pangalan ni Romulo. Panahon na para ibalik mo sa amin ang mutya ng palasyo. Kami ang tunay na tagapagmana nito.
Wika ng lalaki na sa tinig nito ay ramdam ni Romulo ang galit nito sa kanya. Medyo nagulat naman nun si Romulo. Ang mutya? Sagot niya. Sabay naglaro sa kanyang isipan ang bagay na iniwan ng kanyang ina bago siya iniwan sa mundong mortal sa ginawa nitong ritual. Kaya naman sumagot siya ulit ng, Akin. Akin ang mutya na yon at wala kayong pakialam sa kung anuman ang meron ako. Kaya't umalis na kayo. Wika nun ni Romulo na mainit na rin ang ulo. Dahil bukod sa nais agawin sa kanya ang mutya ng palasyo, ay nang-aabala pa sa kanyang pagtatrabaho ang mga yon.
Heh, masyadong matabil ang dila mo, binata. Gusto mo atang ihiwalay ko yan sa loob ng bunganga mo!
Wika ng isa sa mga lalaki na pumustura ng pag-amba ng pagsugod kay Romulo. Ngunit agad naman na iniharang na matandang pinuno ng mga ito ang kanyang kamay sa pamamagitan ng pagtaas nito ng bahagya sa harapan mismo ng kanyang kasamahan.
Hindi pa oras,
wika ng matanda, sabay pahapyaw na tingin nito sa araw. Pero si Romulo naman noon ay nakahanda na kung sakaling gagalawin nga siya ng mga yon sa kanyang bukirin. Pero,
hindi pa ito ang huling pagkikita natin, Romulo. <laughs> Tara na!
Wika ng matanda, sabay talikod na nito at sunod naman ng mga kasamahan niya. Hindi naman na nagsalita pa noon si Romulo mula sa kanyang bibig. Ngunit nangungusap siya noon sa kanyang isipan na, sino ba? Sino ba ang mga to? Anong lahi kayo ng mga aswang? Alam kong tiyak na babalikan niyo ako pag kumagat ng dilim. Kailangan ko kayong paghandaan. Wika ni Romulo sa isipan na lang niya habang papalayo ang mga ito sa kanyang bukirin hanggang sa inabot na ng mga yon ang isang burol at doon na rin lang naglaho. Pagkatapos noon, nagpasya na si Romulo na maghanda para umuwi. Dahil magiging delikado na para sa kanyang kaligtasan kung sakaling aabutin pa siya ng dilim sa daan at ipagpabukas na lang na ipagpatuloy nito ang mga gawain niya sa kanyang bukirin. Dahil dito, Sakay nga ng kanyang kariton na hatak ng kalabaw. Bago magdilim ay nakauwi naman ng matiwasay si Romulo. Pagkatapos mamahinga ni Romulo sa pamamagitan ng paghahapon ng kanyang mga manok sa likod ng kanyang bahay, ay kumain na rin lang siya ng hapunan. Dahil sa simple nitong pamumuhay ay wala naman na itong iba pang gagawin. Ngunit kahit nakalmado ito sa kanyang mga kilos noon sa kanyang bahay, ay hindi pa rin naman nawawaglit sa kanyang isipan ang nangyaring kumprontasyon sa bukid sa kanya kanina lang. At nang papalalim na ang gabi sa kanyang paghiga, ay katahimikan lang sa labas ang kanyang narinig. Puro kuliglig at sari-saring huni ng insekto ng gabi ang dumadaan na tunog sa kanyang tenga hanggang sa napaidlip na ito. Nang maski sa kanyang panaginip ay parang naalala niya ang nangyari sa bukid, yung nakasumbatan niya yung mga aswang, hanggang sa <sighs> bangon nito ng bigla sa pagpawi ng ilang minuto lamang na kanyang pagtulog, na para bang pawis na pawis ito at pagod na pagod. Bangungot. Para kasing bangungot ang napanaginipan niya. Dahil sa panaginip niya ay napatay daw siya ng mga aswang na nakaharap niya sa bukid. At parang totoo ang mga pangyayaring yun sa kanyang panaginip. Nang kinapa niya ang kanyang leeg, kasi yun yung nasa panaginip niya eh. Kinagat daw siya ng matandang aswang. Ngunit sa pagkapa niya sa kanyang leeg, ay humigpit lang pala ang isang lubid ng kwintas sa kanyang leeg dahil sa pwesto nito ng pagkakahiga. At ang kwintas na rin na yun mismo, doon na rin nakalagay o siyang may palawit ng mutya ng palasyo. Nang naramdaman ni Romulo ang biglaang paglamig ng batong iyon, unang mutya sa kanyang dibdib, ay agad niya itong inilabas mula sa kwelyo ng kanyang damit. At nang nailabas niya naman na ito at nahanginan, biglang uminit iyon. Tapos ay bigla na lang kumalabog ang bintana sa silid nito at sa buong bahay niya, pati ang mga pintuan sa harap at sa likod.
Narinig pa noon ni Romulo ang pag-ihip ng malakas na hangin sa labas. Dahil dito ay dali-dali siyang tumayo sa pagkakaupo niya sa papag na kanyang kinahihigaan at lumabas sa kanyang silid na tanging tela lang ang takip ng pinto. At nang makalabas siya ng kanyang silid, dali-dali niya naong hinugot ang isang parang ugat na kahoy na nakasuksok sa dingding ng kanyang bahay at binuksan niya agad ang pinto. Ngunit nang pagbukas niya, wala. Wala naman nang malakas na hangin na naririnig niya nung nasa loob pa siya ng bahay. Pero ramdam noon ni Romulo na may mga lalang na nagmamasid na sa paligid ng kanyang maliit na bakuran. Nang nagsalita siya, "Mga puto! Hindi ako natatakot sa inyo. Alam kong kayo yan. Oo, kaya niya ang magtago sa dilim. Pero ang bantot ng amoy niyo ay umaalingasaw pa rin sa pang-amoy ko." Sigaw ni Romulo sa paligid na parang sigurado ito na may kinakausap siya. Hanggang sa mga ilang sandali, sa pagsipat ni Romulo sa paligid ay lumitaw na nga ang apat na kalalakihan. Ngunit nasa anyo na ng pagiging aswang. Nang hindi umiimik ang mga yon, napapalapit na sa bahay ni Romulo, na parang hindi naman takot sa kanya at sa hawak nitong armas na kahoy na may tulis din naman sa dulo. Nang magtama ang mga mata ng mga aswang at ni Romulo, ang hangin sa paligid ay nagbago. Nagsimulang humina ang tunog ng gabi, pati ang mga kuliglig, at tila ang buong kalikasan ay naghintay ng isang kaganapan. Mabilis na dumapo ang mga nilalang sa paligid ng kanyang bahay. Ngunit bago sila makalapit, naglabas ng liwanag ang mutya ng palasyo mula sa kwintas, at ang liwanag na ito ay parang isang agos ng enerhiya na tumatagos sa hangin na nagbigay proteksyon kay Romulo at napatigil na ang mga aswang sa paglapit. Tumigil silang lahat dahil sa pagkasilaw ng mga iyon, at habang nagaganap ito ay may mga halinghing na naririnig si Romulo na kakaiba, na parang napapaso o nasasaktan. At yung tunog ay parang pag-iyak ng mga lalang na yun. Sabay may narinig pa siyang sigaw na, "Ibigay mo! Ibigay mo sa amin ang mutya! Ibigay mo sa amin ang mutya!" Paulit-ulit noon na boses ng matanda. Ngunit Pagtigil ng mga alulong o pagsigaw dahil sa sinaksak na ni Romulo ng isa-isa ang mga aswang na yon sa pamamagitan ng hawak nitong kahoy na parang ugat na may tulis nga sa dulo. Lumapit si Romulo habang nasisilaw ang mga yon at namatay nga ang mga yon ng agaran. At bigla na lang nasunog ang buong katawan ng mga ito na animoy may gasolina sa katawan. Kasabay ng pagkasunog ng mga ito ay ang siya na ring unti-unting pagkawala ng liwanag ng mutya ng palasyo ni Romulo. Ngunit nang inakala ni Romulo na tapos na ang laban.
Romulo, kumusta ka na?
Mabuti at hindi mo hinayaang makuha ng mga palahon na yan ang mutya. Salita ng isang lalaki sa dilim. Ah, ha? Sino ka? Tanong ni Romulo dahil sa nakikita niya ang isang katawan ng lalaking nakatayo sa gilid ng kalsada sa tapat ng kanyang bakuran. Pero dahil sa dilim ay hindi niya makita ng maayos ang mukha nito.
Hindi na mahalaga kung sino ako, Romulo. Ang mahalaga'y nakikita kitang namumuhay naman ng mapayapa. Ang mga nakalaban mong aswang na mga yan ay ang tinatawag nilang aswang na palahon. Kalahating engkanto at kalahating aswang, o tinatawag nilang aswang na humani. Nais nilang kunin ang mutya sapagkat yan ang pangako ng iyong ama para mailigtas sana noon ang kanilang tribo o lahi sa pagkaubos. Dahil sa makapangyarihan ng mutya na yan. Dahil dito ay nakipag-isang dibdib ang iyong ama sa isang diwata. Dahil yun lamang ang paraan para makuha niya ang mutya ng palasyo mismo sa diwatang iyon. Ngunit sa huli, nung ibinigay na ng diwata ang mutya sa anak nito, ay nagbago ang isip ng iyong ama. At ikaw ang batang tinutukoy ko. Nagbago ang isip ng iyong ama dahil sa nakita niya rin na wala nang saysay pa na mabuhay ang kalahi nitong humani dahil sa mga kasamaan na nakita niya na ginawa ng mga ito sa mga tao. At hinayaan na lamang ng iyong ama na panghawakan mo ang mutya para protektahan ka dahil marami ding lalang ang nagnanais na patayin ka dahil sa dugong nananalaytay sa iyo. Higit pa rito ay hindi lalabas ang tunay mong pagkatao hanggat nasa sayo ang mutya ng palasyo. Sa makatuwid ay tutulungan ka niya na mabuhay ng normal.
Ano? Anong ibig mong sabihin? Sino ka ba? Bakit ang dami mong alam sa akin?
Ang ibig kong sabihin, Romulo, ay hindi ka lang kalahating engkanto, kundi isa ka ring humani na aswang. At ang tanging pumipigil sa sumpa na nasa dugo mo ay ang mutya na suot-suot mo.
Ano? Hindi ako naniniwala!
Sigaw pa ni Romulo.
Sino ka ba? Bakit ako maniniwala sa'yo?
Huling pagkakataon na to na magkikita tayo, Romulo, para sa iyong kapakanan. Kaya sasabihin ko na rin sa iyo ang totoo. Ako ang iyong ama. Sa huling sambit na yun ng lalaki, ay bigla na rin lang itong kumilos at biglang naglaho sa pagkakaaninag ni Romulo sa katawan niya sa dilim. Medyo patakbo pa noon na hinabol ni Romulo ito papalabas ng kanyang bakuran. Ngunit wala. Wala nang nakita si Romulo na lalang doon na nagpakilala nga na ama niya. At mula nga ng gabing iyon ay hanggang doon na lang nalaman ni Romulo ang tungkol sa katauhan niya dahil sa mutya ng palasyo.
Alright, yun mga kabagis ko, one shot story lang to. Ito yung na-upload natin kasi yung part 36 ng Anim na Maestro, ala pa, hindi ko pa naaayos. Pero hopefully bukas ng gabi, maka-upload na tayo nun. So, yan muna para may mapakinggan kayo. Salamat sa suportang tunay.